Ang kanyang mukha, humihigpit ang kanyang kamay na humahawak sa leeg ni Quan Nianzili, sinasabing, nakikita kong dapat mong gamitin ang kanyang buhay upang magbayad. Madilim ang kanyang mukha, tinitignan siya, nag-isip, hindi kayang matalo at hindi pabor ang batang ito. Nakakahirap talaga. Itinaas niya ang kanyang dalawang kamay, sinasabing, huwag kang mag-alala, kaibigan. Sabihin mo sa akin ng direkta kung paano ko mapapalaya ang anak ko. Yumuko siya, tumatawa, sumasagot, kung gusto mo akong palayain siya, napakasimple lang. Itinuro niya ang kanyang mukha, tumatawa, sinasabing, maliban na lang kung patay na ako. Isang kamay na nakahawak sa leeg ni Quan Nianze Yi na nakatayong tahimik sa gitna ng daan. Isang lalaking nakaitim na sinaktan, nakaluhod na tumitingin sa kanya, nagmamahal na sinasabing, isang estranghero, ngunit lalabas para sa aming mga salita ng katarungan, kahit na hindi niya binibigyang pansin ang kanyang buhay. Bumuntong hininga si Quan Balong, sinasabing, tila wala na tayong pag-uusapan. Isang lalaking nakaputi na agad na lumitaw sa kanyang likuran. Nanlaki ang kanyang mga mata, tumitingin sa likuran, hindi makapaniwala. Ang mahabang manggas ng kanyang abong damit na hinila, sinasaktan siya. Agad na nakatakas si Quan Nianjili, bumabagsak sa lupa, naglalabas ng sigaw. Si Logi ay tumatawid ng mga kamay, dinidiin si Kiel. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin, sa kanyang puso, masaya siyang namumulaklak, tinitingnan ang system panel, gumagawa ng mabuti, ang inaasahang ranggo ng kamatayan ay tumataas. Ngayong matatag na, ang unang pagkakataon sa buhay ko na makakuha ng mataas na pagtatasa ng kamatayan. Lumapit si Quan Balong sa kanya, nagtanong, ano ang iyong pangalan? Itinaas ni Kiel ang kanyang ulo, mayabang na sumasagot, ako si Kiel Munti, isang walang pangalang estranghero, walang pinaglalagyang bundok. Pinuno ng lungsod Quan, pumatay ka ng walang pag-aalinlangan. Sa kanyang puso, hinihikayat, kumilos ka na. Ano pa ang hinihintay mo? Kinunutan niya ang kanyang mga mata, pinupuri siya, babalik na ba ang ilang tapang? Pagkatapos ay iniutos niya na palayain siya. Nagulat si Logi nang marinig ang utos na ito. Hindi rin niya maintindihan, namumula ang kanyang mukha. Mahinang sinabi niya, Kiel Munti, mas matapang ka. Tiyak na hindi ka ordinaryong tao. Kung interesado kang sumali sa hukbo para paglingkuran ang bansa, maaari kang pumunta sa mansyon ng pinuno ng lungsod Ibong Lunsod para magparehistro. Puno ng madidilim na guhit, nagtataka, tumitingin sa kanya, naglalabas ng sigaw. Kinagat ni Kiel ang kanyang mga ngipin, ang kanyang mga mata ay umaagos na parang ulan, iniisip, mayroon bang anumang mali sa senaryong ito? Tinulungan ng tao si Quan Nenjli, tinitingnan ang kanyang mukha, sumisigaw, "Ama." Nakatayo si Kiel sa likuran, umaalis, tinitingnan ang mga taong umaalis. Agad niyang kinuyog ang lalaki, sinasaktan ang lalaki. Bumaling ang kanyang ulo, tinitingnan ang anak niyang bumabagsak, sumisigaw, "Tumahimik ka."
Sa normal, masyado kitang iniintindi. Dalhin mo siya sa akin. Gulat din na tinitingnan ng kasambahay si Quan Nianjie na bumabagsak. Umakyat si Quan Balong sa likod ng kabayo, humihigpit ang mga renda. Nakaupo sa likod ng kabayo, bumaling ang kanyang ulo, sinasabing, Kiel Munti, kung tapos ka nang mag-isip, maaari kang magparehistro sa mansyon ng pinuno ng lungsod. Nang marinig iyon ni Kiel, nakatayo sa hangin, magulo. Agad niyang itinayo ang ulo, isang lalaking nakapula, sinasabing, bagamat ang pinuno ng lungsod Xianze Li ay walang kwentang ginoo, ang punong pinuno ay isang taong may dahilan. Masyadong mapagparaya ang ating pinuno ng lungsod. Tunay na maswerte ang binatang iyon, nalaglag sa berdeng mata ng punong pinuno. Kung gusto mong sumali sa proteksyon ng lungsod, maaari lamang umasa sa isang opisyal. Nanginginig ang kanyang buong katawan, umaagos ang kanyang mga luha. Galit na sumigaw si Kiel, sumisigaw, matagal na akong nakikipagbuno. Ang kapaligiran ay umabot na sa puntong ito. Ang huling hantungan na ito ay natapos na. Bakit pa rin ako buhay? Ang ama at anak ng pinuno ng lungsod ay talagang hindi mapagkakatiwalaan. Hindi pa pala ako pinapayagang mamatay. Nanglaki ang dalawa niyang mata, nagulat na tumitingin sa system panel. Naglilingkod sa katarungan, ang inaasahang ranggo ng kamatayan ay si Panandang Pandagdag. Hinahanap at inaaral niya, tumitingin sa panel ng system. Ang paglilingkod sa katarungan, ang inaasahang ranggo ng kamatayan ay si Panandang Pandagdag. Hinihipo ni Kiel ang kanyang baba, nag-iisip, ang mahabang kandado ay kumikinang pa rin. Ang ibig sabihin nito ay patuloy na tumataas ang inaasahang ranggo ng kamatayan. Ang pagtatasa ng kamatayan ko ay hindi nawala dahil sa pag-alis ng pinuno ng lungsod. Posible ba na nasa isip ni Kiel ay isang ideya? Kung ngayon ay mamamatay ako, maaari pa rin akong makakuha ng mataas na pagtatasa ng kamatayan na katulad noon. Ngunit bakit kaya? Ang nakaraan ko at kasalukuyan ay hindi magkatulad. Sa tahimik na espasyo, umaalingawngaw ang palakpakan. Tinitingnan niya ang kanan. Ang mga tao ay pumapalakpak. Tinitingnan mula sa kaliwa patungo kay Quan Balong at M C V N G na pinagsasama ang kanilang mga kamay, tumitingin sa kanya, at mayroon ding mga pumapalakpak. Sa kanyang isip, sumilay ang isang sinag ng liwanag, nag-iisip, naintindihan ko na. Kung ngayon ay mamamatay ako, mamamatay ako bilang isang taong naglilingkod sa katarungan, galit na minumura ang pinuno ng ibong lunsod sa mga lansangan, hindi bilang isang walang pangalang estranghero na nagngangalang Kiel Munti. Higpitan niya ang kanyang mga kamay, iniisip na ang kanyang sarili ay naging isang banal na itinuturing ng lahat.
Mahigpit niyang hinawakan ang kanyang kamay, iniisip kaya, ito ang tamang paraan para buksan ang sistema ng walang kamatayang P-Renisin. Basta't patuloy kong isinasabuhay ang katarungan, ang karangalan at katanyagan ay hindi titigil sa pagtaas. Iniisip niya ang lahat bilang isang laro kung saan siya ay isang Diyos ng pagsusugal. Kung matagumpay ang kamatayan, maaari akong maging mas malakas. Kung hindi matagumpay ang kamatayan, maaari kong ipagpatuloy ang pagtipon ng mga kalamnan, dagdagan ang ranggo ng kamatayan. Kaya, hindi mahalaga kung mabuhay o mamatay, ang dalawang panig ay panalo ako. Iniisip ni Kiel na maaaring dumaan sa sistema, naghihintay sa sandali ng kanyang huling kamatayan. Ang pagtatasa ng kamatayan, tiyak na magiging isang malakas at mataas na kalidad na kamatayan. Hindi maintindihan ni M C V N Z, tinitingnan si Kiel na natural na nakatingala sa langit, malakas na tumatawa. Isang panyo ang humawak sa mukha ni Quan Nianzli, kaya't ang lalaki ay sumisigaw, masakit, masakit, masakit. Itinaas ng lalaki ang kanyang kamay upang takpan ang kanyang mukha, nagdududa na tumitingin kay Quan Balong, sinasabing, Ama, bakit hindi mo tinuruan ang taong masama na iyon at gusto mo pa siyang i-recruit? Ipinikit niya ang kanyang mga mata, sumasagot, bakit ka nagmamadali? Huwag mo nang muling pakialaman ang kanyang mga gawain. Naaalala niya ang oras na siya ay nahuli. Ang mga tao sa magkabilang panig ay nasasabik. Noong nahuli si M C Kiel, tumingin sa ekspresyon ni Ise Vienne. Kung gayon, alam ni Ilo Hugh na ito kung gaano karaming galit ng mga tao ng ibong lunsod ang naipon niya. Kung pinatay ko noon si Kiel sa harap nila, ang imahe ng matatag na pinuno ng lungsod na aking itinatag ng may paghihirap ay hindi ba mawawasak sa isang iglap? Ngumisi siya, nagpapakita ng masamang ngiti, nag-isip, hindi rin naman masama ang i-recruit ang batang iyon tulad na ngayon. Kung maaari nitong pagaanin ang puot ng alon, maaari din akong tumanggap ng mga papuri na may mabuting intensyon. Tinitingnan ni Quan Balong ang kanyang anak, mahinang sinasabing, dapat ka nang matagal nang sinaktan. Kung hindi, malapit ka nang magdulot ng kalamidad. Sa buwang ito, pagbabawalan kitang lumabas sa mansyon. Tinatakpan ni Quan Nianzhu ang kanyang mukha, nagtatanong, bakit naman? Nang marinig niya iyon, ipinapaliwanag, sinasabing, sa panahong ito, maaaring bibisita ang kamahalan ng kasalukuyang emperador sa lugar ng ibong lunsod. Ang pagbabawal sa iyo ay upang maiwasan ang pagdulot mo ng problema. Tinatakpan ng lalaki ang kanyang mukha, nasasabik na nagtatanong, mapagkakatiwalaan ba ang balitang ito tungkol sa emperador? Hinahaplos niya ang kanyang baba, tumatawa, sumasagot, paano maaaring malinaw na sabihin ang iskedyul ng paglalakbay ng emperador sa iyong ama? Walang nakakaalam kung hahantong ito sa pagpatay.
Sa kabilang panig, nakaupo sa upuan, nag-aalala, nagtatanong, ngunit si Kiel Munti, tatanggapin kaya niya ang pagsali sa hukbong ibong lunsod? Tahimik siyang sumasagot, hindi mahalaga kung tatanggapin niya ang pagsali sa hukbong ibong lunsod o hindi. Mayroon akong paraan para harapin siya. Tumatawid ng mga paa si Quan Balong sa hita, mahinang nagsasabing, kung talaga nga namang sasali siya, magiging mas madali na lang siyang harapin. Iniisip niya kung paano mamamatay ang lalaki, tumatawa, punong-puno ng kasamaan, sinasabing, hindi ba kamakailan lang ay nagkakagulo ang mga tulisan sa labas ng lungsod sa Ngie? Sa oras na yon, ipadadala siya para lumaban, para mamatay. Nakatayo si Kiel sa tabi ni Tuit Lee na nakaupo sa bubong, tumitingin sa malayo. Mahina niyang kinaway ang kanyang buhok. Sinungaling ang higit sa kalahati, sumasagot si Kiel. Kaya ang mansyon ng punong lungsod na ito ay siguradong pupuntahan ko. Nalalaman niyang walang kwenta ang payo niya kaya bumuntong hininga, pagkatapos ay mula sa kwelyo niya, kinuha ang isang maliit na libro, sinasabing, pinipilit mo ang bagay na ito. Kaya, narito, mayroon pa akong isang pamamaraan na maaaring ipasa sa'yo. Agad-agad na nagningning ang dalawa niyang mata, tumitingin sa kanya. Sa kanyang dalawang kamay, kinuha ang libro, inilalapit sa ilong at umaamoy, patuloy na sinasabi, tiyahin. Sa wakas, patuloy na sinasabi, ito ang lihim na pamamaraan ng martial arts na tinatago ng ating pamilyang Kiel. Maaaring saktan ang mga ugat upang bayaran ang potensyal ng katawan ng tao. Maaaring agad na sumabog, na agad na nagdaragdag ng panloob na puwersa, kahit man lang ay dalawang beses pa. Tinitignan niya ang librong nasa kanyang kamay, mahinang nagsasabi, Thin mag-igie. Inilapit ni Kiel ang kanyang mukha, isinisiwalat ang libro, kumikinang ang mga mata, nag-isip, mayroon palang magandang gamit na ganito. Initaas niya ang kanyang kamay, kinakaway ang kanyang buhok, sinasabing, syempre, kailangan mo munang linangin ang panloob na puwersa bago mo magamit ang paraan upang maghanap ng paraan para mabuhay. Sinabihan ni Tuitli ng mahina si Kiel, mag-ingat ka sa iyong mga aksyon. Katulad ka ng mga sinaunang bayani. Ang ganitong uri ng pag-isip ay angkop sa martial arts, kaya malamang natataas ng mas mabilis ang martial arts kaysa sa ordinaryong tao. Sa tabi niya, puno ng kaligayahan, mabilis na nangongolekta ng impormasyon sa sistema. Tahimik siya saglit, pagkatapos ay nagpatuloy, sinasabing, ibinibigay ko sa iyo ang Thin Mag-igie, hindi dahil gusto kong magtungo sa linya, pero umaasa akong magkakaroon ka ng pagkakataong magpatuloy sa pamumuhay. Tinitignan niya siya, tumatawa, sumasagot, naiintindihan ko. Pagkatapos noon, kinuha niya ang libro, ngumingiti, pinapakita ang kanyang mga ngipin. Sa tabi ni Tuitli, bumubuntong hininga na napakalakas. Ang mga kampo ng hukbo ng hukbong ibong lunsod ay binubuo ng maraming tolda na itinayo ng malapitan sa isang bukas na lupain. Si Kiel, na may hawak na mahabang sibat, ay malakas. Itinaas niya ang mahabang sibat, iwinawasiwas sa gilid, na puno ng lakas. Hinahawakan ni Kiel ang mahabang Sibat, hinahaplos, tumatawa, nag-isip, mula noon, madali nang maipadala ang swerte ng kawal. Sana dalhin nito ang swerte sa akin. Ang mga sundalo sa likuran ay tumitingin sa kanya, nagtatalo ng malakas. Si Kiel Munti pala yan. Tila ordinaryo lang ang kanyang kalidad. Isa lamang siyang labis na nagsasanay, bakit siya magiging pinuno? Dahil lang ba sa koneksyon niya? Dahil sa koneksyon. Dahil masyadong matigas ang ulo. Si Kapitan Gongzi, malaking loob siyang pinuri, may eksepsyon na pumunta. Nilait ng isang sundalo, sinasabing maghintay ka na lang. Malapit nang magsimula ang digmaan. Batay sa tunay na kakayahan, hindi siya makakatagal ng ilang araw. Nakaupo si Kiel para mag-ehersisyo at maglinang. Sa kanyang ulo ay mayroong panel ng impormasyon, kasanayan sa pagpapalakas ng bagyo, kasanayan sa paggamit ng sibat ng hukbo, ang pamamaraan ng kalangitan ay nagbubunga. Nagalak siya, nag-iisip, nakakuha ulit ng mga kasanayan. Hindi ko alam kung kailan ako mamamatay para mag-level up. Bigla, nagulat siya, binubuksan ang kanyang mga mata, tumitingin sa pinanggalingan ng sigaw. Si Lolo Huang ay puno ng nakangiting mukha, sinisikap na maging maganda, sinasabing, narinig kong gusto mong bumili ng ilang martial arts na pamamaraan at aklat. Nang marinig yon, nagalak si Kiel, sumasagot, tama. Itinama ni Lolo Huang ang kanyang mukha, sinasabing, Kapitan, ako si Ire. Ang isang sundalo na nagpapakita ng kanyang mga puting ngipin, sinasabing, ang isang bibig na may ginintuang ngipin, ano nang pinagsasabi mo na puti? Isang sundalong nakasunod sa likuran, tumatawa, nagpapatotoo, lagi na lang siyang tinatawag na Lolo Huang. Ang mukha ni Lo ay puno ng galit, minumura, lumayo na kayo. Tinatamad akong magsalita ng walang kabuluhan sa inyo. Lumapit si Lolo Huang kay Kiel, sinasabing, Kapitan, ako, meron akong kasanayan sa tibay. Kailangan mo ba? Sumilay ang mga mata ni Kiel, nagtatanong, tibay. Sa kanyang puso, nag-iisip, hindi ko pa nalilinang ang panloob na puwersa ngayon. Kung mayroon akong panlabas na pagsasanay sa tibay para protektahan ang katawan ko, hindi naman masama. Ang lalaki na may mukha ng kalbo at kulot ay nakangising tumitingin sa kanya, sinasabing, Kapitan, una sa lahat, hindi mo ba dapat tanungin kung ano ang kasanayan sa tibay na sinasabi ni Lolo Huang, at pagkatapos ay magsalita? Agad na tumingin si Kiel, nagtatanong, ano yon? Tumawa si Lolo Huang, nagpapakita ng mga ginintuang ngipin, sumasagot, tibay ng bakal na ari. Puno ng pagtataka, narinig niyang sinasabi nito na ang kanyang sariling ari ay maaaring di tumalab ang mga espada, kaya't ipinagsama niya ang kanyang mga kamay ng may katapatan. Sinasabing, ako, si Kiel Munti, gustong-gustong nag-aaral ng martial arts. Gusto ko ang tibay ng bakal na ari na ito. Ano ang presyo? Sa kanyang puso, tawa ng tawa, nag-iisip, ang bagay na yon din ang isa sa mga kahinaan ng katawan ng tao.
Ang kahinaang ito ay dapat protektahan ng mabuti. Kinuha niya mula sa dibdib niya ang isang aklat ng may katapatan. Kapitan, ano nang sinasabi mo? Ano ang pera at mga pilak? Ang tibay ng bakal na ari na ito ay sa aking paggalang sa kapitan. Palihim na tumingin si Lolo Huang sa likuran para maghanap ng taong nagbibigay pansin. Lumapit siya kay Kiel, inilalabas ang aklat. Sa mababang boses, ipinapaliwanag, apat na buwan na ang nakalipas, nagdadalang tao ang aking manugang nang sinaktan siya ni Quan Nianjeli sa daan. Ang bata ay hindi nakaligtas. Bagamat walang problema ang aking manugang, mahina pa rin ang kanyang katawan. Lumuhod siya, ibinababa ang kanyang ulo, na may katapatan na sinasabing, Kapitan, papalitan kita para maghiganti. Itinuturing ko rin itong iyong pagpapala. Agad na tinulungan ni Kiel na tumayo, sinasabing, hindi mo kailangang maging ganito. Hindi ko pwedeng kunin ng walang bayad ang pamamaraan. Sa susunod, tiyak na mayroong kabayaran. Umiiyak ang mga mata ni Lolo Huang, pinagsasama ang kanyang kamay, malakas na sumisigaw, ano nang sinasabi mo na suklian ko? Ito ang pagsuporta ko. Agad na lumapit ang isang sundalo, nag-interapto, sinasabing, Kapitan. Iniimbitahan ka ng punong pangulong opisyal na sumama sa kanya. Nang marinig iyon, nagngisi siya sa labas ng kampo. Ang punong pangulong opisyal ay nagtaas ng bandila ng puwersa. Ang katulong na opisyal ay nakatayo sa harap ng diskarte sa lupa na nagpapakita na dumating si Kiel, sinasabing, sa labas ng ingilad na ito ay may tinatawag na hari ng tulisan, si Song Yi. Napakasakdal panatikong at mapagmataas. Pagkatapos, inilabas niya ang pulang bandila na mayroong salitang hari. Galit siyang binali ang maliit na bandila sa dalawa, sumisigaw, isang maliit na tulisan na nangahas tawagin ang kanyang sarili na hari. Isa itong kalokohan. Tinaasan niya ang kanyang kilay, tinitignan siya, at itinapon ang bandila sa lupa. Dahan-dahang isinalaysay ng katulong, sinasabing, bukod pa rito, ginagawa ni Song E ang lahat, mula sa pagnanakaw hanggang sa pagtakas, at pag-agaw sa iba't ibang bagay. Pinag-aari ang Enyean, kahit nakalahating taon lamang, nakagawa na siya ng daang-daang krimen. Ang tulisan na ito ay isa ring mababang klaseng walang kwenta, umaagaw ng maraming dalagang babae. Puno ng luha ang kanyang mga mata, naglalarawan ng eksena sa kababaihan na dinakip, ang mga babaeng iyon ay kanyang dinakip. Maswerte na nakauwi pa rin ang mga ito, madalas na direkta silang namamatay sa kampo niya. Gustong sumabog ang mga mata ni Kiel, hinihigpitan ang kanyang kamay, sinasabing, sa katotohanan, mas masahol pa sila sa mga hayop. Ang tulisang ito ay kailangang linisin. Hindi maaaring maligtas. Tinitingnan siya ng katulong opisyal ng ganoong, nagpapatotoo, sinasabing, tama.
Kaya, maghahanda ako na ipamigay ang isang puwersa ng libong tao. Sa loob ng limang araw, aalis na sila ng lungsod para sugpuin ang mga tulisan. Tinapik niya ang kanyang balikat, sinasabing, narinig kong mas matapang ka kaysa sa iba, kaya sa pagkakataong ito, hayaan kitang maging tinfong. Higpitan niya ang kanyang dalawang kamay, naglalabas ng sigaw. Nagulat siyang tumitingin kay Kiel Munti na puno ng seryosong mukha, na may malakas na boses, sumasagot, tumanggap ng utos. Humahakbang, dahan-dahan siyang umaalis sa kampo. Habang naglalakad, nag-isip siya, ang puwersa ng libong tao, bukod sa aking kapitan, lahat ay mahuhusay na maging martial artist. Gayunpaman, pinili pa rin nila akong maging tinfong. Hinahaplos ni Kiel ang kanyang baba, nag-isip, malaki ang tapang ko. Si punong lungsod sa wakas ay lumalabas na, naghahanap ng gayong kahinaan. Hinigpitan niya ang kanyang kamay, tumatawa, nagpapasya, panahon na para mamatay. Para magpabago ang pera sa aking kamay. Tinitingnan ni Katulong ang kurtina, tumitingin sa malayo kay Kiel Munti na nakatayo, malakas na tumatawa, hindi maiwasang mag-isip, ang batang ito ay napakatanga o mayroon siyang tiwala sa sarili. Bakit napakabilis niyang sumang-ayon? Kailangan kong maging maingat sa plano ng pinuno ng lungsod. Hindi maaaring magkaroon ng problema. Pagkalipas ng limang araw, sa labas ng N G N, si Kiel na may hawak na mahabang sibat, nakatayo sa dingding na tumitingin sa nakapalibot na gubat. Si Lolo Huang na nasa likod, kumakamot sa kanyang ulo, nagpapahayag, sinasabing, pamilyar ako sa lugar na ito. Hayaan mo na akong maging leader, Kapitan. Kung wala tayong makikitang bakas ng tulisan, posibleng nakatago sila sa lambak sa kanluran. Isang milya sa kanluran, mayroong maliit na lambak. Bumaling ang ulo, tumitingin sa kanya, sinasabing, sige. Pumunta tayo roon. Mag-ingat, kung hindi maganda ang sitwasyon, itago mo agad ang iyong sarili sa likod ko. Nanginginig ang buong katawan ni Lo, nagmamahal na sumasagot, Kapitan, ikaw ang pinakamahusay na tao na nakilala ko. Huwag kang mag-alala. Tiyak na hindi kita pipigilan. Tinitignan niya ito, nag-aalala, nagpapaalala, utos iyan ng militar. Balisa na tumatango si Lolo Huang. Madilim ang paningin ni Kiel, nag-iisip, hindi madaling lumabas para mamatay, hindi ko maaaring hayaang guluhin na naman ako ni Lolo Huang. Ginamit ni Kiel ang tabak para humiwa, nagbubukas ng isang daan na maaaring daanan. Nakangising nagtatanong si Lolo Huang, Kapitan, hayaan mo akong sabihin sa iyo, noong bata pa ang panganay kong anak, malakas na siya. Labinlima taong gulang pa lang siya, kayang buhatin ang isang isang daan at limampu na batong timbang.
Nang sabihin ito, nagmamagandang loob na nagtatanong, "Kapitan, kamusta ka naman noong labinlima taong gulang ka?" Naaalala ang eksena na pinatay siya ni Trinidad Bayani noon, sumasagot siya, "Noong labinlima taong gulang ako, sinaktan ako at pinatay ng isang tabak ni Trinidad Bayani." Tumatawa si Lo, puno ng sinasabing hindi ako naniniwala. Nang makita yon ni Kiel, seryoso siyang nagsasabing, magtungo na. Huwag nang magsalita pa. Bigla, narinig niya ang tunog ng hangin na sumisipa sa malayo. Naglabas siya ng tanong na tanong. Sa sandaling ito, natuklasan din ni Lolo Huang na mayroong libo-libong pana na tumuturo mula sa taas ng dalawang tao. Agad na lumaki ang mga mata ni Lolo Huang nang sikipaan siya sa likuran niya na gumagamit ng isang sipa. Noong pasulong si Lo, humihiling si Kiel na malinaw, nag-ikot, hinarangan. Sa wakas, huminto ang mga palaso. Ang grupo ng mga sundalo ay tumitingin kay Kiel munti na natamaan ng mga palaso, dumudugo, sumisigaw, "Kapitan." Sumisigaw si Kiel sa kanyang puso, sinasabing, sa pelikula, tiyak na nagloloko. Isang grupo ng mga taong may hawak na mga armas na nakaitim, mula sa gubat ay lumabas, kaya't nagulat ang mga sundalo. Nagulat na tumitingin ang lahat kaysa matulis na nagtulak ng mga tulisan. Mahinang tumawa si Kiel. Tinitigan ni Kiel ang system panel, nag-iisip, nakita ko rin sa wakas ang mga tulisan. Mabilis na akong mamamatay. Nagsimula na namang kuminang ang lock na ito. Tila, habang mas nagpapakita ka ng kagitingan sa labanan, mas maitataas mo ang ranggo ng kamatayan. Walang makakapigil sa akin na mamatay ngayon. Itinaas niya ang habang buhay at pinangunahan ang pagsugod, sumisigaw, sumama kayo sa akin. Wawasakin ko kayo. Ang mga sundalo at mga tulisan ay sumugod para maglaban. Umaalinggaw ang ingay ng mga armas na nagbabanggaan. Isang tulisan ang nagtaas ng kanyang tabak at tinangka siyang hiwain. Itinaas ng sundalo ang kanyang kamay para sumangga. Agad na dumugo. Sa takot, ang sundalo ay lumuhod. Sa harap niya, dalawang tulisan ang binitay sa pamamagitan ng paglagos sa kanila ng sibat. Tinapakan niya ang dalawang tulisan, pagkatapos ay hinugot ang sibat sa kanilang dibdib. Bumagsak sila sa lupa. Hindi natatakot si Kiel, isinusugod ang habang buhay, winawasak ang tabak ng tulisan sa harap niya. Sa likuran niya, bumagsak ang bangkay ng dalawa pa. Nagulat ang grupo ng mga sundalo na tinitingnan siyang wasakin ang grupo. Napakalakas niya. Itinaas ni Kiel ang habang buhay, ipinapakita ang kanyang braso na dumudugo pa rin dahil natamaan siya ng sibat.
Hum. Sa pagkadismaya, tumalikod siya, hinugot ang araw sa kanyang kamay at sinabing, magdala ng gamot para sa sugat at pigilan ang pagdugo para sa akin. Agad na sumugod si Lohong sa kanya, sinasabing, Kapitan, para sa akin, hinarangan mo ang tatlong yan. Hindi ko talaga kayang bayaran. Nang makita yon ni Kiel, natakot siya, ang kanyang mukha ay berde at lila, sinasabing, huwag, huwag, huwag. Umupo siya sa ilalim ng isang puno na nagpapagapos sa kalbong tao. Ang mga tulisan na iyon ay hindi gaanong kagalingan, nag-iisip sa pagkadismaya. Sa una, gusto kong ibigay ang kanyang ulo, pero may kinalaman sa kahinaan ng kalaban. Susubukan ko ulit sa susunod. Sinubukan nila kay Tao na kumuha ng impormasyon na siya na lang mismo gumawa na galing sa puso ng mga kaibigan at sa kanyang kapitan, sinasabing, kung paano dapat si K N C magbayad sa Lao Huang, pwede bang iligtas na lang ang kanyang buhay. Agad na nagulat si Lao nang marinig iyon. Agad siyang nagdadasal ng dasal, sinasabing, ang mga lihim sa isip ay hindi dinala kasama ng tao na bumalik na mula sa syudad para magbigay ng magandang pangalan sa mga sandatahang lakas sa mundo. Tumingin siya at tumawa sa katanungan ng hindi alam kung paano si Lao, na galing naman dito at nakatulong para makuha iyon. Peke, si Lao Huang kaya lang kukuha ng galing sa kanila ng lahat ng impormasyon para kunin yung sa pinuno. Nagpakita siya ng pagbabago sa isip ng sandata, sa mga oras kailangan maglinis. Si Ki ay nakataas na mata sa kung saang lugar para matunton ang mga kaalaman ni Lao sa buong haba sa mundo. Kinakabahan ngayon si Lao dahil sa pagkakuha nito ng pangako. Sabi ni Kian hindi kailangan, hihintayin ko si Lao para wasakin na kasing galing. Si Kit para nagpahinga sa itaas ng isa. Humarap kay Lao Huang para gumawa. Hindi, nagtanong na lang ako doon para matunton si Lao Huang. Si Kit ay maging matibay para makasal ang kanilang hukbong na nasa ilalim. Laging ganito dahil mayroon siya sa ibabaw. Kung ikaw mismo ang nag-utos dito, hihintayin na lamang ang sarili si Kian ng maglunsad. Isang hindi nakangiting tunog para kay Kian na patatahimikin ito kung kung paano gaganapin sa itaas. Nakatuon ng naghihinagpis dito ang ganoon. Si Kay sa tuktok ng isa. Araw-araw, kailangan kong ipakita dito kung sino ang magsasabi ng hindi at saka magagawang patayin. Sa pagtingin na ito, lalapit sa kanya. Tapat. Sa tuktok. Kahit ang isang katapusan sa kung ano ang makakapagpatulo. Ng paghingi sa kahangalan sa mga paraan sa pagtataas. Nandun na ang dugo. Kailangan maging malaya ng walang anumang tulong. Saan ako kayang tapakan para maging katapusan? Ang katapusan ay matatagpuan sa kahulugan. Sa pagkahilig ng pagbibigay pansin na yon sa paraang kung paano ituturo ko yon. Hindi sa paano nangyayari ang kahanga-hangang galing na maipapakita sa kanilang katapusan. Kinakailangan sa katotohanan. Nandoon na ako para maging.
Ano kaya itong nagawa dahil nakamtan, si Kie, sa wakas nagpakita na ng ganoong, ganoon dahil sa mga kasanayan ng tagaligtas. Sinusulit para sa akin kung saan pwede ang kahangaan kung sino ang nakukuha ng lahat. Sa para